Mga higala, mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababae nga nagpatago lang sa ngan nga Kura. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ang atong magtatampo si Kura.
Kini akong problema bahin ni sa sakit sa kumbana nga ambot og unsa ning sakita kay siga naman kay iyang mata nya masuko makulaps dayon. Kuyawan ko ba tingalig kanang atakihon siya sa sakit sa kasing-kasing. Pero aro inyo yung masayra ng istorya no, ingnon ko ini sa pagsugod ang tanan. Kung tayo'y magkakalayo, ang tanging iisipin ko'y walang masayang na sandali habang kita'y kasama. Kung tayo'y magkakalayo, maging tapat ka pa kaya.
Ibigin mo pa kaya ako kahit ako'y malayo na.
Aking nadarama, pagsasama natin di magtatagal. Kailan Masapaw gini siya, eh.
Laki ng hadlang sa ating pag-ibig.
Nakatultol gis kanta na ko da.
Hey, ikaw sa
Di na ko!
Ah.
Kapoy nimo, sunod-sunod magyud ka pasingit magang ano mo ilog magyud ka sa guang kuan. This is my time to shine.
Naunsa makatao na shine shine bida sa Ano lang sunod-sunod yung kanako?
Pwede ay.
Wa man.
Mao gani sunod.
Kanta gali ko.
Mao gani kumukanta gani ko ayaw pagkanta. Kay di mo kumukanta ikanta nimo.
Ano unsa may problema na day ha? Unsa may bawal na? Ah, yabag ko mo kanta? Ha? Aligis sig akong tingog ha?
Way labot ang imong kanta.
O ano ba unsa may problema?
Ang problema imong mata. Ayaw palabi pangugat kung mukanta ka kay musigag may imong mata. Musudlot kuyawan kog matagak. Kuyawan tanimog maunsa ka.
Ano tao mahadlok man man taon ka ha? Wa ka kibaw na mauni tawag og tantalizing ice.
Unsa ngan?
Tantalizing ice.
Unsa na?
Ah, tantalizing ice.
Unsa lagi na?
Ambot unsa na siya?
Ah, paraw. Ah.
Agoy, agoy.
Da. Mao na maayo nimo.
Ana lagi gagapa ka ng lubot sa kaldero na. Unsa man tao di ka maluoy nako?
Nimo?
Oo, sa kaldero.
Nimo? Paraw ka.
Eh, Ayaw, wow.
Ah, sige, sige, sige.
Lihay ko rin. Nakasakit na ba kayo na? Lihay ko daan.
Da.
Cora, kanang mata sa imong bana ba? Usa man na siya. Daan na siya siyang pagkabata. Hmm?
Dili tay sa iya ng pagkatiguang.
Pagkaro gani. Iya bagay kasulti na.
Magtarong bitaw ko tay.
Unsa may nakatarong kuno niya na.
Kaniadto ko no sa gamay pa na siya, wag na siya maingon ana, wala maingon ana iyang mata. Gani may pagkainsiko na siya tay.
Ano niya karon?
Mura nagmalulot daw budlat o yamot.
Ah, hanggaw jud kang ika-istorya ko raw.
Wala lagi ko magbinuang tay, kanang iyang mata karon kuno na kanidako na siya, pero sa uya pa miwa pa na.
Karon ka pa na makamatikon niya na.
Katong nag-away mi primero tay, dito ko nakabantay ang iyang mata kay katong pag-away namo, perti magyud niyang sukua, siga iyang mata, murag katagakon lagi kuyawan ko. Unya makuyapan lag kalit. Unya pagkataod-taod no, naulian rasad. Unya mao to cute na kay siyag mata.
Kuyot ko taon. O sa may nagkakuyot ko niya na.
Cute na tay uy.
Eh, dili ko ra. Eh, so, ipa-check up na ha. Kaya ko kuyawan ni ana na. Basig may sakit ng tawhana. Basin sa sunod ninyong away, unya makuyapan na, dili na na maulian.
Loh, mo ba tay?
Ipa-check up ka na para masiguro, ha?
Ah, oo tay, akong ingnon si Sidro tay.
So, day.
Ipa-check up ta ng imong mata kay basig doon na hinungdan kung anong musiga nagmaayo. Nya, makuyapan lang sa kagalit.
Nabida.
Ato nang sutaon kung naunsa na.
Ay, ilo mo day, kung yung ginagawi eh.
Hanggaw ka man ka Sidro, ipa-check up nato para masiguro nato kung unsa gyud hinungdan nga musiga man nagkalit unya makuyapan ka.
Na, kay kwarta ipasikap!
O na, ah! Manguha ko tatay, basta mapasick up ka. Mao ni iyang clinic kani.
Ah, mo ni?
O mao ni sure ko, sure ko. Tanaw, tanaw, no, data. Dali, dali na.
Ay, murag lain kay gipati.
Ay, sige, lain-lain das gibati. Oy, mas kulbaan ang makakita sa imong mata.
Kita sinunul.
Dali na, ala si Gaw diha, manuda ta. Dali na, dali na. Good morning.
Yes, good morning, ma'am.
Nas, Doc?
Oh, naaman, ma'am. Dali sud mo. Isa may magpa-check up.
Ah, ako, Dok.
Oh, daan pa ko. Oh, dali nga ri, sud mo nga ri. Kaya ako nang tawagon ang doktor. Pero, ato sa ilisangan sa pasyente, ma'am, ha? Isa nga ni mo, sir?
Ah, Sidro, nakugan. Tawag ko Sidro.
Ah, okay, sir. Edad palihog.
Ah, 38, 38, Dok.
Okay, 38.
Ah, ma'am, excuse me.
Yes, ma'am.
Wa ka mahadlok sa iyang mata, ma'am, nga perting sigaha?
Wa man, ma'am. Naanda naman ko, ana.
<laughs> Sige, <laughs> mao ba?
Ah, excuse na ninyo, ma'am, ha. Ako sang aliyon ang doktor. Akong pahibaon nga dunay pasyente, ha.
Oh, sige, salamat. Sidro, ikulbaan man ko.
Oh, kulbaan man ka.
Basi kung sa imong sakit ba, dili ba ka kansero simba ko?
Ah, stage 11, matod pa Pedro.
Ka Pedro man to.
May noon na unsa.
Recorded by Splander Gaming.
Kulba-kulba di hay noon sa imo bitong da dire.
Ay, kuyawan ako ani. Eh, ang ako ko nabalakan ba kay makuyapan ra ba kag kalit? Siga kay imong mata.
Ay, sos mo ra mag. Karon ba kita botelya nga mura bumbilya siga kayo. Noon sa.
Ay, kano kanahan sa jud kay kastanan uy.
Ah, Dok?
Ah,
Muni sila ang bagong pasyente kanang laki, Dok.
Ah, kana sila? Ah, okay. Ah, pabuta lang ka diyot ha, kay tuwason na ko ning gitype na ko sa computer.
Okay, Dok.
Ginoo ko mo to'y doktor. Sidro, kun mao tong doktora, manggawas ta.
Ah, ngano man day?
Manggawas ta dali na.
Ah, ngano man?
Ah, ma'am?
Ah,
Ma'am, pahuwato na kuno sa doktor kadiyot lang kuno kaayo. Kay napa sa gitiwas pag-type sa computer.
Ah, mo balik lang mi ha. Sidro ta na.
Oh, day.
Dali na ba? Salamat awin.
Naunsam taon kibawa sa doktor, kawasan noon ta.
Nahadlok man ko pagkakita na ko sa doktor.
Ngano hadlok ka sa doktor?
Tungod kay masiga pa siyang mata kay nimo. Huh? Ah, mao di ay.
Mao ko bantay na.
Mao di ay.
Sige, mao di.
Mao di murag wa gyud mahadlok ang iyang sekretary nga nitan-aw nimo kay naana na di siya sa mata sa doktor nga masiga pa kay sa imo.
Ay, kinuta na. Balik na.
Ay, usingan ko ra.
Mo na nahitabo tay. Wa mi makapadayon og pa-check up. Katong di katong niadto mig doktor ba katong niadto namo nga doktor kay masiga pa ang mata kay Isidro, masiga pa iyang mata.
Unya na hadlok mo. Wa mo muta na kung unsay gitambal sa doktor sa iyang mata.
Ah, musalig pa kami adto. Wa man gani kay siya katambal sa iyang mata nga siga pa iyang mata kay sa kang Sidro. Samot na siya nga dili siya makaayo sa kang Sidro. Tingali mo ingon na lang tong doktor. Sagi na lang na sir, maana da ka madugay.
Ay, awards na. Una, una, wala lang mo mangitag laing doktor sa mata.
Wa na lang day uy, kay okay raman kuno ang paminaw ni Sidro sa iyang mata. Ang kana na lang yung kanang makuyapan dayon siya ba kung masuko siya.
Mao ba?
Utay, ako lang sa ning obserbahan si Sidro tay uy, kay unsa gyud mahitabuan ni niya.
Pastilan sa anang sakita, oy. Katalagsaon pod.
Mao cute, may untag piskat lang na.
Mao ba?
Diha gyud ko nakakita primero tay gawas ato nag-away mi ba. Katong gyud nagpaburot na siya sa salbabida. Iya ra man ang kuan gitayhob sa iyang baba. Sus, abi na ko musudlot na gyud iyang mata tay kay purti na magyud sigaha. Mura na magyud matagat ang iyang mata.
Salbabida katong interior sa ligid sa truck.
O tay.
O mo ba?
Wala gitay. Ay wa man mi kadag bumbas bisikleta. Iyang gipaburot sa iyang baba para usag kaayo. Mo tag murag grabe gyud to.
<laughs> Liso sa na abilidad sa mong bana ko ra, oy. Kulbaan man sabta.
Ay, sige lang tay, ako lang sa na siyang obserbahan. Ug di gani, apas ang glason ko lang ni Permi.
Eh, ano, makaayo din ang sunglass.
Ay para ba di makita iyang budlat nga mata?
Wagin matambali ang akong bana. Unya, kanang iyang pagkakuyapon kung masuko, mao sa di usa sa akong gikakuyawan, kanang masuko gid siya maayo ba kay makuyapan lagi siya. Abi na ko giatake uy, pero mauli na naman sa dayon siya. Unya to, ikaon na ka.
Day, ato na ko. Yes, man na, day. Ah, nagbaong dili kong samuit.
Sa unsay ngan?
Samuit.
Baw no nimo, gikaon nimo.
<laughs>
Ala no, unsa di ka oras sa mauli?
Overtime ako, day. Ah, mulera ko sa'yo. Di lang ko overtime ka.
Pagtarong overtime, dili mo overtime.
Di lang, di lang. Kaya magawa man ka na ko, di ba?
Pag-amping ha.
Ah, sige. Ato na ko.
Oy, oy, kadiyot imong shade ay di kalimti oy, padi matagag lang imong mata.
<laughs>
Nabalaka ko kay dugay na uli si Sidro, ang ako og maunsa ba, pero ako lang giamaman akong kaugalingon nga basig nag-overtime gyud siya. Unya to. Dong Sidro, ikaw na nang naabot, dong. Oy, Sidro, ikaw na.
Ay, ako ni oy, Kura.
Aw tay, ikaw di ay na di ay.
Oh, ako ni.
<clears throat> Ay, asa man ni tawhana oy, wa pa man gyud mauli.
Uy, kay may duty di ito.
Oh, ngano di ay tay?
Nakitaan man to na ako nga nagkuyog sila sa Tonyo.
Ha?
Wa ko no sa duty. Ken ka istorya man Miss Isboy. Ah, yan naman sa itbo, mahato ko no sila sa ila.
Pag-sure tay oy.
Oh, eh, ato sa Isboy ka, ato sa ila pangutan na.
Ay, animal man gyud ni Sidro oy. Bantay lagi din akong tawhanan ni karon lang gyud din ako.
Asa naman ka?
Moadto ko silang isboy, mangutan ako. Nagbinuang nako ning tawhana. Bantay lagi din akong masakpan ko ni. Lugiton ko magyung mataan ni.
Eh, lugya ko ra eh. Magkalugit ka kas mata ato. Dili man gani kapit mo tanaw kay mahadlo ka.
Dili na karon tay.
Recorded by Splander Gaming.
Maudi ay. May sabot na sila sa tunyo nga mangadto sila sa bar. Ha, namakak ka na kung hanggawa ka. Karon ka gid nako. Nahibaw ko asa dapita ilang giingon. Adtuon ko na. Tay, adto na ko, tay.
Ayo!
Oh, Si Paritroy man ron.
Mari! Mari Kura!
Oh, kadiyot pre. Ngano man nga mura man naghangos? Unsa kay problema? Oh, pre, unsay ato pre?
Mari, si Pare Sidro ba?
Oh, hain mang panuhak. Ako man tagapason, ambot og asa kang kanahan.
Nasa ospital, Mari.
Ha? Nga nga naman.
Nadunggaban!
Unsay ngan?
Misukol lang gud siya.
Asa bang ospital pre?
Sa pagkahibaw gyud nako no nga nadunggaban ang akong bana, murag ako na hinoy kakuyapon, mao nga ako dayong gidali og adto sa ospital nga giingon ni Paritiroy. Unya. Dong, dong si Drew, dong.
Ay,
Unsa man ni pagkahitabo? Ah.
Kapasa ko sa mga paa eh.
Yabag naman kaniha ay. Naunsa man na ini?
Nag-inaw yung Miss Parintiroy.
Unya,
Katong lalaki nga sigang mata. Isog kay doon ako.
Unya,
Gibangutan ako niya. Isog ba ko ko?
Unya.
Ingon ko dili boss, di ko isog. Ingon dayon siya. Ya anong siga-siga magkasi imong mata.
Ah.
Kung sa pagsika, ha? Di akong giingnan, boss, boss, masiga pa na imong mata sa kuha, boss.
Unya.
Siyang mayo, sukmag ko. Mauto nga, pag sukmag niya, isigag mayo akong mata. Giingnan ko nga, sukol ka, ha? Sukol ka? Mautong gitunggap ko dahil.
Ginoo ko niya basig usban ka ato.
Abot lang dahil, kay suko kayo siya, nasiga kayo kong mata. Aw, kuno, ako kuno siyang isigahan sa akong mata.
Ginoo ko niya unsa man taon ani ron dong? Uy, kaluoy nimo.
Adlo ko dahil, mabasig tiwasan ko ato. O di ba, basig magkita miyo niya, birahan ko atong kalit. Murag nagdumot ra man to nako.
Unsa? Mao ni akong problema ron. Kay basig dumtan atong tao ba. Gidunggab niya akong bana niya, tiwasan niya. Unsaon man ni nako? Nahadlok ko nga makakita gani siya permig away tungod ani iyang sigang mata. Unsaon ni nako? Uy, unsay akong buhaton? Unsa man og kamo ang pasultihon? Ora.
So, thank you.
Ate Pres!
Okay, ang seno na ito karong adlaw, Goliath.
Ah, sinday Kura, Ate Pres.
Kisangan?
Kura.
Kura.
O, ang to, kung nga si Kura.
Ah, si Kura.
Ang problema niya, Ate Pres, kanila gitaw ni iyang bana, kada bang sigakig bata. Nya, kanto sila sa doktor, wa matabali, kay ang doktor masiga pas bata sa iyang bana.
Nya. Ah, di ay.
Mao to nga iyang bana, naginom-inom taon, gibirahan kay kita magtao nga siga kayong mata, giingnan nga sa mga siga-siga ka sa mata, suko ka nako. Sa basiga pa man imong mata, sir, naglagot gidunggab. Nya iyang kuyawan nga magkita sila ko sa basig birahan sa balik taon kay nagtuo siya nga sigisigahan siya sa bata ni Sidro. Mao na iyang problema, Ate Pres.
Katong iyang siga sa mata, daan na na.
Murag buwa pa kuno kalit ra kuno, Ate Pres.
Daan na tela Ha?
Nikalit lang, nikalit.
Ah, nikalit lang.
Ato pa sinasawag ulit nga wa sa kita sa una sa nangulang nanguya pa karon na naminyo.
Ah, <laughs> Narabay, musiga ang mata tungod kay naa kay goiter.
Goiter. Ang tinuod na.
Oh.
Goiter. Tinuod na. Di ba yan mo kalikayan? Mo tumar ang gwit. Ah, motumar? Ah, tumar ba na?
Mutunga?
Mutunga?
Mutumaw.
Oh, matumaw.
Oh, goiter nimo.
Matumaw ng goiter pag idadara na ro, Ate Pres, no. Naay mga batanon nga goiter.
Naa, naa, naa.
Ah, yun.
Oo, naa.
Pero kargado pareha ni katong ngilngig kayo nga Cartesian, Ate Pres, Jitli. Ah, Goiter man to.
Goiter iya? No ba?
Thyroid ug goiter man na, di ba? Oh.
Di na matyan waiter?
Wow, eh, buhi pa siya pero siga yung mata to.
Oo, like.
Siga.
Pero ang symptom na kargado ang inana nga pagaw.
Pagaw.
Mapagaw ka.
Di ba?
Pagaw imong pagaw imong tingog ba?
Ako, Ate Pres, Pagawon mo ko.
Ako usay mapagaw ra ba ko, Ate Pres?
Adi di man na.
Ako ate Pres kay pagawon ra ba ko.
Sa ato ay no ni trabaho.
Na madyo ko nga mapagaw. Aga na bang pagaw ba pagawon ba?
Sa una, Ate Pres, di ko pagaw. Kanang magsyuta bisag kung saon kung sakit, di ko pagaw.
Nay tao dali mapagaw.
Oh, pero karon na, Ate Pres, nga medyo tiguang nako. Gamay na natong siyo kanang magsyuta, kanta na guman. Ini guman ikabuntag na.
Pagaw na ka.
Pagaw ko gamay.
Huh?
Pagaw ba murag lagaw.
Lagaw, oo, kanina.
Ako di dali man ko mapagaw. Wa ba ka ko'y waiter no?
Ay, wa man kay prostate.
<laughs> Nagana sila yung sakit ba, boy?
Nga, wa gud na siya.
Bitter yawa di ay.
Dali ko-
Wa ba di ka operahe di ay prostate ba? Ingon sila.
Danlak man to.
Ate ka man to imo ah.
Dili man to opera akong
Danlak man to iyalan.
Danlak nito, Ate Pres.
Oo.
<clears throat> Surgery, gidungan ang opera ang akong hernia, yang akong prostate gi surgery para makaihi, pero dili gud ingong gi opera nga gitangtang gi surgery lang para maka madili na ko magdagdag bagong hos.
Oh, wala gyud kay prostate.
Balik ta.
Balik ka. Kani unsaon man
Kani ako ipaambit Gulyat.
Ah, ang iyang pa ang pabiti ba mao ni kanang kani. Ah, mao ni ang kuan.
Iyang
Di ba ka taon dumta na akong bana taon to hana basing makita na akong bana iya ang patyon.
May tiwasan na pa.
Tiwasan ba? Mao ni ang problema ba?
Oh,
Mao ni akong problema kay basing dumtan taon no nya sa nagdunggab niya o tiwasan ni taon unsaon man nako hadlok ko makita sila pero migaway. Ang hadlok siya makita pero migaway siya bana tungod sa sigal lagi sa mata taon. Ate pre saon man ako sa kong buhaton. Bagi ko no siya. Saon na ba?
Ang una na kong isuggest niya no, kanang iyang bana ayaw patutukag mga tao. Palingiwa dayon kay tao ayaw.
Ayaw man to katong iyang katong mag-shade siya. Dili lang ipasulob o dili ipahubo ba?
Wala pwede sa.
Oh, kana, mag-shade siya.
Oh, Ayaw na
Mag-shade siya tapos no. Di ay lang hubo do.
May gubuon gani mo magduko ka magtan-aw sa imong kuang imong atwang ka.
Di o di gyud sa mo tan-aw, di gyud sa mga gigtutok mga tao kay mat nga mga tao nasuko ba siya kay nagsigas mata.
Tinuod na.
Oh, unya ang ako sad nga usa ra gud ka doktor inyong giadto. May datog nagpahiling pa mo laing doktor, especially anang naay mga kanang doktor sa gueter, no? Kasi asa kanina kanang mga gueter ato na sa mga doktor nga gitawag tingali gulyat og internist.
Interest no bitter man. How ba sino?
Doon ra man
Lain siguro na kay interest ba eh, tinain man to tanan dito sa kuan.
O mao ba?
Oh.
Ay,
Ay, sa duwa tayo kalimutan. Tabis ko ilang
Dili internist kanang kuan, basin kuan gulyat basin kanang ENT.
Basin.
Dupinan yan dunggan kay inti man.
<laughs> Ayaw pa.
Mga tanan ng doktor yo unsay doktor na thyroid o kaning kuan waiter.
Oh. Katong inyong giingon nga kanang uli sila kay doktor masiga pa nilang mata.
Ah.
Pangitang doktor lain nga dili sigag mata aron masulban ninyo.
Doktor nga pikot og mata.
Oh, aron masulban ninyo problema. Apan niya ako ipaambit lang mayawat na lang mahayagan kag gamay sir. Aw si sinter ang asawa baba.
Kura kura.
Kura.
Ah, Ma'am Kura, para mahayagan kag gamayhan lain.
Kung ali ka dire sa Mateo 20, versikulo 34. Naluoy si Jesus kanila ug gihikap niya ang ilang mga mata. Ug diha diha nakakita sila og misunod kaniya. Kani murag dili kayo igo kay wa man nabutay mong bana. Gingon buta man kita balas Ginoo nakakita pero mata man gud gyapon gisgutan. Meaning
Ay, bam, dara de bam. Endocrinologist. Oo na Sa Twitter.
ang kana sa Twitter.
Ah.
Indo?
Oh, endocrinologist.
Ah, endocrine. Oh, ana na lang siguro. Usaran ko ga doktor niyong giadto, ma'am. Oh. Para akong gulyat, mas maayo hinuoto ilang giadto nga doktor nga siga og mata, aron magtingon ng doktor nga ay pareham tag sakit.
Oh, mataga ba siya tabal? Moingon to nga, ah, kanila tumara dong kay baol ra ba sa tag pare-pareha tag sakit.
Oo, oh, ala to ba?
Sigang mata.
Oh, usaram gud ka mata. Mata.
Unya, mingon nga, man ay matambal, wa man kamayo. Ang doktor, wa maayo.
Siga pa makatmata na ko.
Be.
<laughs> Wa man gyud doktor bato bitaw ni wa may doktor makayo dong.
<laughs> Ana na lang dong, no? Ana na lang kayo. Ubanin sa mga pag-ampo niya. Ikaw sad misis, ayo sa dagan dayon mo kita kang doktor siga mata. Wa kay ba sa puwisak. Gwete na ba yung makapasigas mata ug naa gyud tawo nga sigahon og mata. Murag naa tingali.
Oo.
Oh.
Kanang sigag mata na may tambal na dong.
Tabal.
Pwede man ipatahi pagamyan ba?
Dapat ya, Joy.
Pwede na lagi.
Puyo, do, puyo.
Pwede kang ilong na iniksyonan sa taas.
O, lagi puyo, Jo.
Balik tangkal dong.
Balik, balik, balik.
Balita si Cora.
Oh, ana na na kay og mingon ka og siga og mata ang doktor, sa ko nang gingon, pangita mo og laing doktor sa tingalan ng doktor Alan, Endok, Endok.
Endocrinologist. Ah, endocrinologist ba siguro.
Oo, oh, napanganda na inday, ayaw mo surrender dayon. Oh, nya katong gingon ni Goliath nga, ayaw lang ipatangtang ang glasses.
Oh, alam
Oo.
Oh, ayaw lang ipatangtang.
Wala ingnon kang manaptas ka ba
Ay, Goliath, mangutana ko.
Ay.
Kana ingon na nagsigaw og mata, madapat nagmoingon na nga, da, nasulirap lagi ang mata. Kana sigaw mata daan, kay mao na mo sulirap.
Oh, kamo, oy.
So, ay ako no, pangitag sigag matabam.
Ano, ano?
Tama kayo nga, sulirap ang mata. Madara sulirap man nagsigaw man da.
Lahi na sumira pa na padungos ubos.
Kato imong gikuan, sigag mata sila ra po.
Ha?
Kato imong gikuan, sigag mata sila ra po.
Sumira pala.
Wa mo kumuha nga diyan ko sa ubos na pe. Wala nating taluman naman.
Kung ako ang puzzle, tiho.